Oh. Ano ito? Oh. Ala, nagpunas na agad.
Boss, Happy New Year.
Boss, wag na. Hindi naman madumi yan.
Happy New Year, boss.
Hindi naman madumi eh.
Nililinis ko lang, boss. Happy New Year po. Merry Christmas.
Ala.
No, lahat. Happy New Year po, boss.
Yari tayo dyan.
13. Okay na po, ma'am.
Pamasko pa. Sige, punasan mo na. Wala stick yan. Hindi naman madumi eh. Ayusin mo na lang. Ayusin mo. Ano?
Okay na, okay na po.
Ayusin mo na lang. Pinunasan mo na eh. Wala stick tayo niyan.
Boss, Happy New Year.
Ano na tayo niyan?
Mamasko.
Pati ba naman dito sa drive-thru?
Mamasko lang.
Meron pa rin.
Mamasko lang, boss.
Bigyan na lang natin. Kawawa naman si kuya. Kuya, walang barya. Okay na yan.
Ay, salamat po. Ay, teka, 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 kuya.
Okay na ba yan? Bakit?
May pre ako, may pre.
Pre? Anong pre?
Teka lang ha.
Ay.
Nasa ko na rin yung mukha mo.
<laughs> Walang yata tayo yan.
Ay, salamat, boss. Salamat.
<laughs> Para saan to ah?